Hola, mga sangkay. Ayan, magluluto po ako ng kanin. Kasi may pinalambot ako na manok. May pinalambot ako na manok kasi nga sa freezer galing. So, pinapalambot ko muna. Itutula ko naman siya, mga sangkay, mamaya. Pag ano, pag wala sila madam kasi ayaw nila nung ano eh. Ayaw nila nung amoy nung ano. Okay lang naman ako magluto ng pagkain ko, kaya lang parang ayaw nila nung amoy. Kaya nagluluto ako ng pagkain ko pag halimbawa namalengke si madam or may pinuntahan, saka ako nagluluto. So mamaya, pagkagising ni madam, baka umalis sila. Kasi andito yung mga pinsan niya eh. Baka may puntahan sila. Kung hindi ako kasama, pag kasama ako, hindi ko maluluto yung ano. Hindi ko maluluto yung tinola. Pwede naman ako magluto. Halimbawa, nasa kwarto sila, pero wala, maaamoy pa rin kasi. Ewan ko ba't ayaw nila nung ano natin. Nung pagkain natin, ayaw nila nung amoy. Pero sana umalis sila para maluto ko yung tinola. Namimiss ko na rin yung tinolang manok. Ayan, mga sangkay. Malapit na siya. Sabawan ko na lang siya, mga sangkay. Ayan, tada! Pwede na siyang. Ayan, okay na siguro yung sabaw. Okay na to, ayan. Pwede ko na siyang iluto. Gusto ko yung maraming anghang na ano. Maraming anghang yung, ayan, mga sangkay. So, mga ano lang siguro, 5, ayan. Para maluto agad. Ayan. Ayan na po siya, mga sangkay. Yung lulutuin kong kanin. Thanks for watching. God bless us all.